Okay! Hindi na natin to palalagpasin pa. Panoorin na natin to.
Showtime.
Alam mo ang ganda mo pala pag tumawa ang iyong mata. Hinahabol ko ang bawat mong tingin,
Kapogi lang naman ni Alden.
Sana all pogi yan.
ito'y di mo napapansin. Wala akong maipagmamayabang.
<laughs> Wow! So, totoo nga yung chismis mga kaibigan. Ha? Si Alden nanliligaw na kay Kathryn Bernardo. Ano ka ngayon, <laughs> Daniel Padilla?
Aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
<laughs>
Porma ko'y pasimple-simple lang.
Naks naman.
Sino ba ako? Walang dating sa'yo. Di tayo bagay.
Ganyan. Manliligaw pa lang pero sorpresahin mo na. Diba?
Sana.
Di ko alam hanggang kailan tayo. Di ko mabago ang ikot ng mundo, pero sama ka sa aking
I'm sure marami kinikilig dito mga kaibigan. Lalo yung mga fans ni Kathryn Bernardo. Sigurado yan.
biyahe. Atin lamang ang araw na ito. Ang buhay ay sinasakyan lang, yeah.
Naku po!
Di ko
Tignan nyo nga naman mga kaibigan. <laughs> Yung akap pa lang. Mukhang sila na talaga. Nakikita kong sila na talaga.
Paano masabi?
Kasi sabi ni Alden sa kanyang post sa kanyang Twitter. Okay, di ko alam kung Twitter o Instagram yun mga kaibigan. Ang sabi niya gusto niya ng pakasalan.
Sana all.